Ako iba-vlog muna dun sa dulo. Manay, diyan ka muna. Bantayan mo muna. Punta ako doon. Ikutin ko tong formal park. <laughs> Maganda pala dito, malawak guys. Maraming nagpipiknik din. Mm. So, ayan. Magandang araw sa inyong lahat. Magandang buhay mga ka-reels. So, ayan, andito na naman ako sa formal park. Formal park. Nabubulol tuloy. Maganda siya dito guys. Hmm. Maganda pala. Talagang pasyalan siya. Hmm. Malawak siya. May upuan. Hmm. Ayan. Ando yung mga kabayan. Andun. So, hanggang dun yan sa dulo guys. Hmm. Diba? Lakad-lakad muna. O, diba? Walking na na. Kasama ng walking dito guys. Ikutin ko to. Hmm. Ganda. Dito. Hmm. Dami dito. Ang lawak pala dito talaga. Balik na ako doon. Linis. Meron doon dalawang nagdito. <laughs> Ito. Maganda dito. Relax, relax din pag may time. Ganda ng panahon. Kahit mainit siya guys, malamig na yung hangin. Kaya ayan lang. Highway na pala ito dito sa ba, ayan doon. Balik na ako. Hindi ko nga naikot lahat.
Sarap. Makapag-walking tuloy ako. Sa kainitan. Pero masarap ang hangin. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa panonood ninyo. Naway di kayo magsawa sa aking mga vlog. Thanks for watching everyone. Magandang buhay mga ka-reels. Ina habang inaantay yung mga kasama, nag-vlog na muna ako. Sabi ko na, ayun si Manay. Oh. Wala pa kami palang nauna dito. Bye!